Good afternoon guys. Ayan, patawid na tayo sa isla. Kung kaya't makikita natin ang mga tanawin dito sa ating isla. Ayan guys, napakalakas. Nahihirapan yung ating bangka. Kitang-kita naman na talagang amihanin na. Taggutom, tagbilog ng tiyan. Ayan guys, napakahirap mamuhay sa isla pagkagantong amihanin guys. Ayan guys, natatanaw natin ang Maknit. Yan po ay parte po ng Polillo, Quezon. Kung saan ay makikita nyo po habang kayo nananakbo. Ayan po guys, napakalaki po ng alon. Ito po talaga ang panahon ng amihanin. Sunod-sunod po ang alon yan. Ayan, bumabasag po sa ating bangka ang alon. Napakalaki at sunod-sunod po. Mapapansin nyo po na talagang napakahirap pagka dating ng amihanin. And guys, oh, kitang-kita rin ng bayan ng Polillo. And guys, nalipad-lipad pa ang ating Kate Janine. And guys, tuloy-tuloy lang aming biyahe dahil kami gagabihin na. Dahil alanganing oras na rin kami umalis sa Real Quezon. Kung kaya't pinapaspasan na namin kasi nga baka abutin pa din kami ng Subasko. And guys, yung Subasko, yun ay paglakas ng alon at paglakas ng ulan. Kaya ayan guys, mapapansin nyo, talagang paspasan ng aming pananakbo. Makikita nyo naman yung mga alon, talagang sunod-sunod. Nandito lang ako guys sa labas para tanaw-tanawin lang ang mga alon na napakalalaki. Kung hindi kayo sanay guys bumiyahe ng ganitong panahon, eh baka mangyari sa inyo, susuka kayo. And guys, oh, nandyan si Boss Mulo kung saan kumakain ng daing at kanin. And guys, Medyo haggard na tayo dyan guys dahil sa tagal na rin ng biyahe. Halos nasa 5 oras ang biyahe ng papuntang sa bayan ng Patnanungan. Kaya nandiyan kami sa hulihan. At ako'y patanaw-tanaw lang sa mga kasamahan ko dito ng mga crew. Ayan, katulad ni Kami, si Mulo, si Roy Roy. Ayan, pakapi-kapi lang. Yung ibang mga biyahero, naiinip na rin siguro. Ayan guys.
Pagaw.
Ayan, medyo malapit na tayo.
Lantap sa camera.
Nakikita ko na yung bayan ng Patnanungan.
Lantap siya, lantap.
Papunta na po tayo sa malakas na parte ng paglikaw sa aming isla, sa Sitio Katakian.
Para maganda mag-video sa unahan.
And guys, kung saan dadaan tayo ng lawis, makikita nyo yung mga gabahay na alon. And guys, kung mapapansin nyo, may tao sa unahan. Yan ay si Kidong. Taga Mindanao yan si Kidong. Ayan guys, oh. Napakalaki ng alon, gabahay dito ang alon sa lawis. Ayan, kung mapapansin nyo, umaangat yung unahan. Ayan, nag-iisa si Kidong sa unahan. Ayan, kitang-kita naman na ang alon talaga ay paspasan. Sobrang lalaki. Ayan guys, talagang napakalaki ng alon dito sa lawis. Ayan, hindi natitinag si Boss Kidong. Talagang nasa unahan lang siya. Kung saan tinatanaw niya ang malaking alon dito sa lawis. Ito po ay sa part na po ng bayan ng Patnanungan. Dito po talaga delikadong tumawid ang maliliit na bangka at malaking bangka. Kung hindi ho kayo sanay bumiyahe, ay mahihirapan po kayo tumawid. Kumbaga sabi nga, sanayan lang. Kung ikaw ay laking isla, sanay ka na sa mga gantong panahon ng amihanin. Yan guys, ang ating kapitan ay easy lang sa pagdadrive, pangiti-ngiti pa. Yan po si Kuya Manny. Ayan, tuloy-tuloy lang ang biyahe namin. At malapit na rin kami sa Sitio Tapul at magbababa kami ng mga krudo at mga pum na pinaglagyan po ng isda, kung saan po ay gagamitin ng mga maliliit pong mga mangingisda yung mga produkto na kinukuha po sa Real Quezon. Ngayon guys, tuloy-tuloy lang po ang biyahe natin. Kitang-kita nyo naman na sumasalpok ang mga alon sa ating paltik at palangoy. Ayan guys, medyo malapit-lapit na. Ayan, pumasok muna ako sa loob at tiningnan ko lang ang ating mga kasama kung okay pa sila at kung hindi sila naiinip.
Kaya ayan, nagre-ready na ang ating isa pang crew ng paghahanda ng lubid. At yun, tinanong ko din ang ating biyahero kung okay lang ba ang ating paglalakbay. Dahil sa tagal din po ng aming paglalakbay, ay medyo nakakaramdam na talaga ng init. Ayun guys, tuloy-tuloy lang talaga ang biyahe natin. Ayan, malapit na tayo. At lumampas na tayo sa Lawis. Medyo malapit na tayo sa Sitio Tapol. Kaya medyo mahina-hina na ang alon. Medyo maliliit na. Kumbaga, sabi nga dito sa amin, banayad na. Ayan guys, ang easy-easy lang yung ating captain. Ayan, kung mapapansin ninyo, medyo mahina na talaga ang alon.
Ayan, kaya ba?
Kung saan ay nagre-ready na rin si Roy Roy ng angkla para mamaya ibababa na lang sa Sitio Tapol. At nang hindi tayo nahihirapan pagbaba ng angkla. Ayan guys, oh, napakabanayad na ng tubig at medyo lang malakas-lakas ang hangin dahil nga amihanin. Ayan guys, nagre-ready na si Roy Roy ng lubid at ilalagay na sa ating angkla. Ayan, medyo nakaramdam na rin si Kidong, bubuhatin na niya yung angkla papuntang unahan. At alam naman niya na okay na ang dagat, kaya tumayo na rin siya at hindi na delikado na tumawid sa unahan. Ayan guys, nagre-ready na yung dalawa para mamaya aangkla na lang at magbababa ng mga produkto at ibibigay na sa bumili. Ayan guys, lumabas na rin si Kami para i-ready na lahat ang mga kukuhain. At nang wala na silang problema at mabilis kami makakaalis sa Sitio Tapol at patungo na kami ng Sitio Katakian. Ayan guys, kung saan hinihila na nila yung lubid at ire-ready na. Ayan, pangiti-ngiti lang ang ating boat captain at alam na niyang malapit na ang ating paglalakbay. Dahil malapit-lapit na po tayo sa Sitio Tapol at nagre-ready na ang ating mga kasamang crew upang mamaya bababa na lang ang ating angkla. And guys, napakalapit na natin at napakabanayad na ng panahon. Yung dalawa ni Roy Roy at ni Kidong nasa unahan lang. Ayan, malapit na tayong dumaong ng Sitio Tapol at nire-ready na lahat ng ibababa. At ayan, nagre-ready na rin si Kidong para itali yung ating angkla sa unahan.
And guys, kung mapapansin nyo, napaka-easy lang ng trabaho. Hindi na nila kailangang utusan, alam na nila ang gagawin nila. At meron din nakahanda doon sa likuran na mag-aangkla at maghahanda ng lubid para makapagbaba na agad ng mabilisang trabaho ng mga biniling produkto. Ang katulad nga niya, yung mga nasa container, and yung mga krudo at gasolina na ginagamit ng ating mga maliliit na mga mangingisda sa pagpapalaot ng kanilang hanap buhay. Ayan guys, pumunta na rin ako ng unahan at para tanawin kung ano-ano ba mga ibababang mga produkto dito sa ating bangka. Ayan guys, napakabanayad na kaya lumabas na rin ako. Pumunta na rin ako ng unahan at kung mapapansin ninyo, napakaayos na ng panahon. At na dahil sa napakalapit na namin, kanina sobrang lakas at talaga namang maiinip ka katutulog dahil aalamin mo kung malapit na ba, kung nasa part na kayo at ang alam nyo na safety na kayo. Ayan guys, malapit na kami dumaong sa Sitio Tapul. Kung mapapansin nyo na yan, buhat-buhat na po ni Boss Kidong yung ating angkla at ilalaglag na rin po. Ayan guys, at makikita ninyo na naghahanda na sila. Kinukuha na lahat ng foam dahil may kukuha na po niya ng maliit na bangka at para ibaba po yung kanilang mga kagamitan. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ang panahon natin ay napaka dilim. Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyong maliit na bangka na kukuha ng mga foam at ng biyero at ng kanilang mga krudo at gasolina.
Guys, bababa sila ng krudo.
Kaya pupunta siya sa likuran at doon magbababa ng mga container.
Mga taga-Tapol.
Ayan guys, ang ating bangka na kay Janine. At kakaunti lang naman yung ating karga, hindi masyadong loaded. Kaya walang problema yung ating pagtawid. At kahit malakas, ay hindi tayo mangangamba na bumiyahe dahil nasaktong pangarga lang. Ayan guys, si Kuya Manny, nag-alastra yung aming bangka dahil napaka-ikli lang ng pagkakabagsak ni Kidong ng ating lubid. Napakaikli lang ng kanyang palugit. Kaya yan, yung alastrado, ibig sabihin, yung ating lubid ay, yung ating bangka ay medyo nakuha ng alon, ng silig. Kaya medyo naaanod kami sa part na mababaw. Kaya inayos po ng ating kapitan yung ating lubid. Ayan, medyo malapit nang matapos sa magbaba at nire-ready na yung ibang gamit para makalis na rin kami.
Guys, sige.
Ayan guys, medyo malapit na.
Sige po, sige po.
At kailangan natin pumunta ng Sitio Katakyan.
Abante.
Ayan, nililigaw na ni Kidong yung lubid.
Sige.
At para hindi mahirapan siya pagtatanggal na mamaya ng angkla.
Ano si Kidong? Si Boy Kidong. Aray!
Ayan guys, kung mapapansin nyo, inikot niya yung lubid. Ganun po talaga ang diskarte para hindi mahirapan yung ating crew sa paghuhugot ng angkla.
Abante, abante. Sarado na tayo.
Dahil yun ay nakabaon sa buhangin. Ayan, tatali po niya dun sa higanton yung lubid para po sumunod yung ating bangka sa agos. Ayan guys, kung mapapansin nyo, napakalakas ng agos. Ayan guys, malapit na po tayong umalis. Ayan, hinihila na po nila Kidong at Roy Roy at ni Kami yung ating lubid upang makatikal na tayo dito sa Sitio Tapol at tutungo na po tayo sa Sitio Katakyan kung saan po doon po ang ating destinasyon. Ayan guys, medyo nagkaroon ng problema, sumabit po doon sa ating palangoy ang lubid. Kung kaya tatanggalin po ng ating isang crew na si Roy Roy. Ayan guys, kung mapapansin nyo po, ayan, tulong-tulong po sila sa paghihila po ng lubid para po mas mapabilis pa ang pag-alis po natin dito. At dahil nga kung anong oras na, ay kailangan na talagang makapunta sa Sitio Katakyan. And guys, kung makikita niyo yung bangkang malito, ayan, may karga-karga silang foam, andun yung biyahero. Ayan, padaong na sila sa Sitio Tapol. Kami naman, tutungo naman kami sa Sitio Katakyan. Doon po talaga yung aming lugar at doon po kami nagkakarga ng mga isda, mga lapu-lapu,
Hila, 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 hila na. Hila, hila. Hila.
at kung ano-ano pang mga pwedeng ikarga na pwedeng paghanap buhayan po ng ating mga mamamayan ng Sitio Katakyan. And guys, hinihila na po ng tatlo yung lubid para po mabunot na yung angkla.
Hugot na yan, dali na yan.
Ayan po, medyo talagang nahihirapan po sila dahil napakalayo po ng lubid. Pero yan po ay agad-agad naman matatanggal at tatlo naman po silang humihila ng lubid. Ayan guys, malapit nang maangat yung angkla. Ayan, kung mapapansin ninyo. Ayan, medyo mahaba-haba lang talaga ang lubid dahil yan talaga ang kailangan para hindi po talaga naaalastra ang ating bangka. Ayan guys, patungo na po kami sa Sitio Katakyan at natanggal na po yung angkla. Ayan, pagtutulungan pa po yung dalawa ni Kami at ni Kidong. At si Roy Roy naman po, papunta naman ng likod. At para mag-prepare naman po ng lubid Para po sa pagdaong namin sa Sitio Katakian. And guys, pupunta pa po ako sa unahan at nang makuha ko lahat ng view dito po sa aming bangka na Kate Janine. And guys, kung mapapansin nyo, hindi naman kalakihan, baka katamtaman lang yung aming biyaya na bangka. Yan po ay pinagkakargahan nga namin ng mga lapu-lapu, isda na dineliver po namin sa city po ng Malabon. And guys, kung mapapansin nyo, napakasimple ho ng aming bayan ng Patnanungan. Pero dito nyo po makikita ang napakagandang tanawin. And guys, kung napansin nyo yung marking, yun po yung buya na kung saan ay guide para hindi po kami mabato. At dito po ay napakahirap dahil kung hindi nyo wala mandaan, ay baka po kayo ay sumangat sa batuhan. Kaya kung mapapansin nyo, ang palibot ay napakadilim dahil nga amihanin, panay ulan, tsaka ang lakas ng hangin. Ayan. Binuhay na din nila yung ilaw ng ating bangka at yung ating Christmas light.
Naman, may Christmas light.
Kung mapapansin nyo po, nakikita naman dun sa ating bangka na kay Janine. And guys, nandito lang kami ni Roy Roy sa unahan at malapit na po kami sa Sitio Katakian. Yan po, may marking pa rin po. Kung makikita ninyo. Ayan, yung maliit na Katakian o tawagin Katakiang munti. And guys, pumunta na rin po sa unahan si Boss Kidong at
Ah, nakasirado yan.
Na?
Nakasirado.
Alin?
makikisyoso kung ano yung pinag-uusapan namin. And guys, napakaganda na ng Kate Janine kung mapapansin ninyo dahil nilalagyan nila ng dekorasyon dahil magpapasko na guys.
Talikod ka. Hindi makita binibidyoan.
And guys, kung pansin nyo, ayan, lalapit na rin sa atin si Kuya Ami at medyo nakikigulo na rin.
Oh, manawagan ka na sa Mindanao.
<laughs> Ayan, pansin siya, oh. Tuwan-tuwa naman, no? Dahil malapit na po kami sa Sitio Katakian. Ayan guys, nagre-ready na po si Kuya Ami ng lubid dahil medyo malapit na po tayo sa Sitio Katakian. Ayan, tuwan-tuwa po siya. At <laughs> akala siguro hindi sila nakikita dahil napakaliit lang po ng ating camera na ginagamit. Ito po yung Action Pro. Ayan guys, oh. Kitang-kita na napakaganda naman talaga ng isla ng Patnanungan. Nga lang, talagang pagdating po ng amihan ay medyo kaunti na po ang turista na pumupunta dito dahil sa laki po ng alon. Ayan po guys, yung aming Sitio Katakian. Kung mapapansin nyo, napakaliit lang niya. Pero ito po ay meron na akong kuryente dito sa amin sa Sitio Katakian. Kung mapapansin nyo yung poste, ayan po. Ayan po yung dinadaluyan po ng kuryente.
Kung saan nagkaroon na po tayo ng liwanag dito po sa ating isla. Kaya wag po kayong madadalang pumunta rito kung sakaling gusto niyo pumunta sa aming lugar. Ay napakaganda po ng mga tanawin at mababait po ang tao dito sa aming sitio at dito po sa aming bayan ng Patnanungan. And guys, malapit-lapit na po kami at ire-ready na niya yung lubid at itatapon mamaya sa unahan. Kaya't malapit na rin po dito matapos ang ating video. Ayan po, makikita po ninyo yung may dalawang ilaw. Yun po yung bahay namin. Makikita niyo yung kubo, ano din po. And guys, nagsipaglabasan na po yung bangkro. At dahil napakalapit na po natin. Ayan po yung ating ginagamit na flatboat sa pangongolekta ng mga kargamento o produkto na pwede nating ibenta sa Karatig Bayan. And guys, dumao na po kami sa Sitio Katak. And guys, dito po nagtatapos ang aking video. Maraming maraming salamat po at huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa aking mga videos at huwag po kayo magsawang manood. Yan lang po guys. Maraming maraming salamat.